Yan po si Tony Guapo alias Yorme. Isa po siyang uh, dating official dito sa barangay na to. Pero ang kanyang pagtulong at pagbibigay ng uh, tul- uh, pagkain sa kanyang mga kabarangay ay nanatili sa kanya. Patuloy po siyang tumutulong sa kanyang mga kabarangay. Sa pamamagitan man lang po ng feeding program na ito ay naipapaha uh, hiwatig niya sa kanyang mga kabarangay ang kanyang pag-iisimpatiya at pagmamahal sa kanilang kabarangay. Ah... Uh, Yorme, bakit niyo ito napili na bina-advocacy niyo sa inyong barangay?
Ah, mangyari. Ang unang-unang adikain ko lang naman para din sa mga kapwa namin na kapuspalad, na gusto ko naman makatulong kahit na panawid gutom lang ng bahagya. Hindi naman ito malakihan. Maliit na bagay lang ito, pero sa palagay ko naman, kahit papaano, makakatulong sa kanila ito na maibsan man lang ang kapirasong gutom nila sa pananghaliang ito, na may mababahagi ko lang sa kanila yung sobra na alam mo na, pag lumabi sa sobra naman ng hawak nating uh, panggastos, pinagkakaloob din natin sa kapwa natin yung iba.
Ayun po.
Yan lang, at wala nang iba akong plano pa para sa sarili ko na magpakilala, makilala nila. Wala rin akong balak kumandidato pang uli. At sa pag-ibig ko lang, matulungan sila, mabigyan sila ng kasiyahan kahit nakapiraso, ang maliit na bagay. Yun lang.
Kailan pa po kayo nagsimula na magkaroon ng mga ganitong klaseng advocacy?
Matagal na ito, nung pag nakaraang dalawang taon pa. Hindi nga ng buwan-buwan, pero minsan sa loob ng isang taon, nangyayari mga apat hanggang anim na beses sa loob ng isang taon. Kamukha nitong taon na ito ngayon, nakaka, siguro magbuhat yung nagkasunog, mga meron ng mga walong beses na nagpapakain kami nung anak ko, si Uncle Sam at ako, ang lingkod nyo, si Yorme.
Yan. At uh, ito naman po si Kagawad Aren, no, si Weng, ay siya rin po nakikipag-cooperate sa inyo, no?
Mm. Oo, salamat.
Ano po ba ang naging uh, kasunduan po niyo ni, Ar ni Kagawad uh, Weng?
Wala lang, basta charity lang, parang ganun lang, tulong din. Alam mo naman yung pamangkin ko yan, napakabait yan. Gusto talaga magsilbi sa bayan yan.
Ang, ang ganda ng tandem ninyo, ah. Good tandem po yan.
Totoo naman, totoo naman, oo.
Kasi uh, iyan po ay tagang napaka, napakalaking tulong sa ating mga uh, kabarangay na mahirap, no?
Totoo, napakalaki.
Na medyo kinaapos sa kanilang uh, pang-araw-araw na gastusin.
Totoo, totoo. Totoo yun, totoo yun. Kahit paano makatikiman na sila ng bahagya na tulong na namin ng pamangkin ko ni Weng, kagaya, Kagawad Weng, na para sa ganun, kahit paano makabahagi kami ng tulong sa kanila.
Mga ilang food packs po ba ang lagi nyo na i-prepare para sa ating mga kabarangay?
Kamukha ngayon, apa, ano to, walumpu ito. Walumpung uh, food pack.
Yung mga nakaraan, ganun din. May walong po, merong anim na po, hindi bumababa sa anim na po.
Ah, ibig sabihin po ba nito, ah, sino lang po yung naatanggap ng food packs ninyo? Lahat po ba o minsan ah, yung tagang kapos na kapos lang talaga?
Ang minsan, kamukha nung ginagawa ko, pinipili ko naman yung talagang alam ko na salat. Ayoko magsalita eh, ng ganun salita, napakapangit pakinggan, di ba? Ang sabihin, hindi na kumakain.
Okay po.
Ibig sabihin, yung medyo alanganin sa sarili nila na hindi sila kakain sa oras na yun, eh yun, binibigyan ko na kagad ng ticket yun.
Oh. Okay. Good po, no? Go, ah, very kind-hearted po kayo, ah, YORME, no? At sana lumago pa ang yung ano, yung ah, lahi po ninyo na yan, no? Kasi yan po yung kailangan, kailangan ng Pilipinas.
At sana rin gusto ko maraming gumaya sa akin para sa ganon, mas marami tayong matulungan na mahihirap.
Yes po, yes po. Dapat po talaga. Yan po.
Eh sana, yun ang ano ko, yun ang pinaplano ko sa sarili ko.
Kasi ang
Na sana, huwag lang ko lang, na kumari, meron pa rin ako makilala na gustong tumulad sa akin, na magkasama-sama kami para mas lalong lumaki ang aming pagtulong sa aming kapwa.
yes. Meron din ako nakilala mga kabataan dyan din po sa Metayuman.
Totoo yun, oo.
Naggagawa rin sila ng mga ganitong ah, program during yung pandemic days.
Mm.
Tumulong nga rin po sa nila eh. Saan ang ginagawa. Kasi abutan ko sila habang ako'y tumatakbo.
Kaya nga, sana magkaroon kami ng pagkakataon magkakilala para mas lalong lumaki yung amin na binabalak na tulong sa kapwa.
So, yan po. Kaya po siguro tayo nagkakilala dahil ganun din ginagawa ko pagka minsan.
Ah, salamat sa inyo na maraming marami, ha.
<laughs> Ayan. Especially sa mga homeless, kahit gabi na, twenty packs, uh, fifteen packs, binibigyan.
Sana, totoo yun. Kahit uh, bagya lang, makatulong ka. Minsan nga ako, nagmumotor ako, may nadaanan akong pulubi. May nakita ko na nakaupo, alam kong walang pagkain. Hinihintuan ko yan. Hindi ako nagyayabang sa kapwa ko na gusto ko makita pa nila ako ng mga nagdadaan ng mga sasakyan.
Ang importante yung tulong po, eh, no?
Hindi. Inabutan ko yan. Minsan, dadala, pupunta ako ng Jollibee, McDonald's, doon na malapit.
At ito naman po si uh, si Ate Weng, si Kagawad Weng.
Naabutan ko siya.
At Kagawad Weng, ano po masasabi po ninyo sa inyong mga ginagawang advocacy na to?
Hello po. Ah, unang-una po, napakasarap po sa pakiramdam ng nakakatulong. Hindi po natin kailangan na maging mayaman para tumulong. Dahil ang maliit na bagay po na maitutulong natin sa ating kapwa ay isang malaking ah, malaking tulong na maibabahagi na hindi natin alam ang ibibigay na kapalit ng ating amang lumikha. Huwag tayong mag-antay ng kung ano paman na balik sa lahat ng mga tinutulong sapagkat ang Diyos ay hindi natutulog. Unang-una po, ah, ako po bilang public servant, ah, nakaugalian ko na rin po ang mag-charity.
At nang sa ganun po ay naipapamahagi kahit papaano kung ano man yung konting blessing na dumarating sa atin. Ah, kagawad po ako ng Barangay two two five pero hindi lang po doon nag-uumpisa at nagtatapos ang ginagawa kong pagtulong sa aking mga nasasakupan. Maaaring sa ibang lugar kung saan po yung may mga nangangailangan. Handa po lagi tayong tumulong dahil napakasarap po sa pakiramdam ang nakakatulong. Tulad po ngayon, Barangay two five six po, andito po kami, kahit maliit lang po ang aming naipapamahagi.
Thank you.
Ay alam po namin na malaking tulong para sa mga nakikinabang. Muli po, ah, pagpalain po lahat tayo ng Panginoon at ang kalusugan ay ating iingatan sapagkat yun po ay isang mahalagang kayamanan.
Yes po.
Ako na ba ito mga bato?
Ang at, at, ito po bang uh, uh, pagkipag uh, bibigay niyo ng advocacy ninyo, o I mean, uh, pag-feeding program po ninyo, bilang parte ng inyong advocacy, ay magpapatuloy pa yan hanggang uh, sa uh, salinlahi ninyo o ano?
Ay opo, ito po ay ginagawa na rin po ng aming mga pamangkin ko po, na mga mas bata pa sa akin, nagcha-charity. Ay siguro po ito po ay nananalaytay na sa dugo namin ang tumulong sa kapwa.
Ayun, napakaganda po ng advocacy, no? Kasi importante po talaga na meron tayong ginagawang kabutihan kahit paano sa ating kapwa. Hindi lang tayo yung nakiki, ano, maginhawa ang pamumuhay, di ba?
Opo. Opo, opo. Kasi po, alam po natin sa ating mundong ginagalawan ngayon ay masyadong mahigpit ang laban. Mahirap po ang buhay, pero nakakaraos. At kung ano man po yung natatanggap na biyaya, ay ipagkaloob naman ng konti sa mga nangangailangan para po mas maganda ang daloy ng buhay.
Yes, tama po yan.
Di ba po?
Ah, uh, minsan-minsan po ba uh, pupunta sa ibang parte ng ano, o dito lang kayo?
Opo, ako po ay isang N G O talaga at marami akong mga grupo na sinasamahan, nagbibigay ng charity, nagtutulong-tulong at yun po ay galing sa sarili naming mga bulsa ang aming itinutulong. Ah, yung konting halaga, pag pinagsama-sama po namin, ay maaaring marami po ang natutulungan.
Ayan. Ayun ang importante rin eh, no? Yung nasa puso mo, bukal sa puso mo ang pagtulong, hindi yung dahil lang gusto mong magpa, magpasikat, di ba?
Opo, opo. Kahit po magpasikat or kung ano, hindi po eh.
Para kung ano mang purpose mo na gusto mong
Actually po, opo. Ang pagsikat po ay hindi naman namin hinahangad.
later on, di ba?
Ang nais lang po namin ay makatulong at naniniwala kami na sa pagtulong na ginagawa namin ay lumalakas kami ng panalangin sa Panginoon at hindi kami pinababayaan.